Barbie Forteza, dinedma raw ni Jak Roberto sa movie premiere night. Namataan si Barbie at Jak sa movie premiere night kung saan mukhang deadma ang aktor sa kanya. Wala silang close interaction dito at say pa ng netizens, mukhang ayaw itong lapitan ni Jak. Actually, I was there nung yung part na yon. So, nagsishoot ako for Barbie, binivideo. Kasi si Barbie ang katabi niya at that time ay si Eman Bacosa and Dingdong Dantes. And of course, Isabel Ortega. And then, ay hindi, nauna nga si ano, and then dumadaan na si Jak Roberto paakyat.
Mm.
Tapos, dire-diretso lang siya. I'm sure naman nakita niya yung side na yun nila Barbie, pero hindi na siya pumunta doon. Lumampas na sila. Kasi yung pwesto, siguro from Barbie's place, ah, doon pa yung pwesto ng mga bida, sila Jillian. And then meron pang isa, medyo malayo-layo, siguro mga apat pa na ano, na, le- na layer yung nandun. Anyway, um, ano na, okay lang naman kaya hindi na sila magpa, kung dumaan lang si Jak, matagal na rin naman silang hiwalay. So, kaya lang, ano kayang feeling na parehas kayong nasa event, na mag-ex kayo? Kung dati eh, holding hands kayo, ngayon eh parang stranger na kayo sa isa't isa.